Boy, kumain ka naman. Pamamaya niyan, matumba ka na lang bigla.
Hindi ako gutom.
Boy, alam ko naman na wala kang gana. Pero kailangan mo pilitin.
Hindi lang talaga mawala sa isip ko si tatay. Hindi pa rin malinaw sa akin kung sino pumatay sa kanya. Walang hiya siya! Nawalan kami ng tatay dahil sa kanya. Dapat ako na ang pinunteriya niya eh.
Boy, huwag naman ganun. Di mo pa nga nakikilala yung totoo mong magulang, mawawala ka na agad sa mundo. Alam ko na mahirap mawalan at masakit, mawalan ng tatay. Pero boy, maswerte ka pa rin kasi may... meron kang pamilya na naghihintay sa'yo. At sila yung totoo mong magulang. Boy, pangit man pakinggan, pero siguro ganun mo na lang isipin para hindi ka na rin masyado masaktan.
Boy, aasa pa ba ako na makilala ko totoo kong tatay?
Huwag kang maniniwala sa sabi-sabi na hindi mo kakayanin. Kilala kita, alam kong kaya mo lampasan ang hirap na may ngiti.
Ano? Anak ni Albert si Rambo? Paano nangyari yun?
Oh, kotse ni Albert to ah. Albert? Albert! What happened? Ano nangyari? Oh my God! Sino may gawa nito sa'yo, anak? Ha? Sino may gawa nito? Tell me! Bigyan mo ako ng pangalan. Sino gumawa nito sa'yo? Oh my God! Nak! Sino may gawa nito sa'yo? Sino? Sabihin mo sa akin, sino may gawa nito, anak? Please. Tell me! Tumawag kayong ambulansya! Sino may gawa? Albert, please, tell me! Sino may gawa nito? Please. Please! Please, sino? Albert! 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 Sino may gawa nito sa'yo? Ambulansya!